Connection doon lang sana.
Sabi ni Intoy.
Oo.
Nawawala na kami guys. Pero ang sabi kasi sa amin, sundan yung wifi connection.
Wifi.
Ayun na yung mga wire. <laughs> Kasi dami daanan, dalawa, ay tatlo ang direction kanina. Ano? Kaya pa? Ito yung panahon, no? Tabi-tabi po. Wala. Bata pa yung ano. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ito yung wifi connection. Merong ano, oh. Tabi-tabi po. Connection.
Tara, punta ka na dito din.
Oh.
Oo. Asan na wifi?
Da dalawang daanan.
Ay, ito. Ito. Andito yung wifi connection.
<laughs> Di, pares lang naman yan.
Oo naman pero
Isa lang naman yan.
Isa lang tatagusan mo.
Mm.
Tabi-tabi po.
ito yung nag-hiking na naka-sandals.
Ay, ang taas pa.
Hindi naman.
Naka-sandals pa kasi. Ito, parang sa tayo papunta airport.
<laughs> Oo nga, no?
Tabi-tabi po.
Bakit naman? Hindi tayo papababay sa airport dito yung
Bakit?
Tabi-tabi po.
Kahit nga magbikini na ito, wala silang pake.
Oo nga, yung
Kaya nga.
<laughs>
kasabay nga natin, ang tamad-tamad nakatupis eh.
Bullshit. <laughs>
Tabi-tabi po.
Oo.
O, to.
Hiking lang siya.
Grabe na yung panglalait naman nandito.
Perfect. Perfect.
Perfect yarn.
Perfections. You can save fifty pounds per person.
O, Diyos ko.
Amerika, ayun lang problema doon, Amerikano siya, kaya wala siyang pakialam.
Hingal ako, ante.
Okay ka ba dun eh?
Pwede ate.
Okay ka pa, te?
Yun lang.
Te, masakit sa tuhod, te.
May motor pa nga eh.
Kaya ayaw dito ni Papa. Kasi ano, ganito yung daanan.
Hala sila nanay, eh tita.
Alam mo namang ano yon, adult.
Sila tita, babain mo na lang, tibi.
Old. Ay, di na ako bababa.
Ano?
Oo, fill in the blanks. Oh, lumiko. <laughs> Basta may daanan pa. May ganito pang daanan.
Kaya mo sila tita na yun.
May wifi connection dito tayo.
May wifi?
Oo.
May wifi connection dito tayo. <laughs> Dito wala nang wifi connection eh.
Ate, sana.
Dito tayo.
Ay, dito. Andito yung wifi eh.
Ito yung wifi connection.
Mat mataas pa naman suot namin ni ate.
Nakakahingal yan. Sakyatan. Inaas mo na ako, guys.
Kuya, may gamot.
Kaya pa, te?
Wala pa tayong kahit ano. Buti na mag
Aray.